So yan, magandang araw mga idol. Nandito nga pala kami sa San Agustin, no? Nagre-repair kami ng bubong ng simbahan ng San Agustin. Yan, kasama ko si Tol Toms. Oh. Ito nire-repair namin ah. Yan, mga bubong na yan. Pati itong mga gutter na ito. Yan. Lalagyan namin bulkasin, papakuan. Oh.
Kwarta.
Idol.
Yan. Para lalagyan pako. Hindi natulo yun.
Saan?
Hindi lang are.
Dito?
Oo, diyan natulo yan.
Eh, ito.
Mga ano yan.
Ito, oh, mga ito.
Mga dininasan po are. Yan oh. Yan. Oh.
Ay, nasa net.
Ano?
Pakuan.
Lagyan kaya natin ako. Lagyan kaya natin ng yero.
Ayun.
Pag ng yero, susuotan bago lagyan natin bulkasil.
Hmm. Ay, pag natulo, na naawas.
Oo, dine, oh, dine. Yan oh. Ari, ano na nari eh, oh.
Ay, madali lang.
Yan.
Naawas.
Oh, yan. Bago ari.